Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Matthew thirteen verse forty-four ang ating babasahin hanggang forty-five. Ito ang ating babasa. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim, at sa kanyang pagkagalakay yumaon at pinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Gayon din naman ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. Yun. At pagkasumpong uh, ng isang mahalagang perlas, ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Tatlong bersikulo ang binasa natin, mga kaibigan at mga kababayan. Ito ay nangangahulugan sa mahalagang bagay na natagpuan ng isang tao. Ang una ay natagpuan niya eh, sa isang sakahan, sa isang bukid. Ngayon, ipinagbili niya ang kanyang bukid upang bilhin ang bukid na yaon kung saan nandoon ang perlas. At ang ikalawa, ganun din. Parang isang negosyante na nakakita ng magandang perlas, ayun, lahat ng kanyang tinatangkilik, kanyang ipinagbili at binili ang perlas na yan. Ganun kahalaga ang kaharian ng langit, mga kaibigan at mga kababayan. Bagaman sa karamihan ng tao, parang hindi ito masyado importante sa kanila. Pero ang Panginoon ay nagsasabi na katulad siya ng napakahalagang perlas. Malaki yung halaga. Kaya yung mga tinatangkilik ng isang tao ay hindi sapat sa katumbas ng halaga ng perlas na yun. Yun o yun ang kaharian ng langit, ang sinasabi ng Panginoon. Bakit naman napakahalaga ng kaharian ng langit katulad ng isang napakahalagang perlas? Kasi sa langit, mga kaibigan at mga kababayan, nandoon ang buhay na walang hanggan. Nandoon ang paraiso. Nandoon ang kasayahan na ibinibigay ng Panginoon sa mga maliligtas. Kaya ganoon na lamang ang pagpapahalaga ng Panginoon. Kanyang inihalimbawa sa napakahalagang perlas na ang mga tao gustong-gusto ang perlas dahil mahalaga siya sa lahat ng bagay. Ngunit ang kaharian ng langit ay mas mahalaga pa doon kung tutuusin, mga kaibigan at mga kababayan, na kung saan lahat ng atin pwede nating ibenta, ipagbili, mawala sa atin, makamtan lamang natin yung perlas na sinasabi ng Biblia kung saan yun ay ang kaharian ng langit. Ano ang kailangan ng tao upang makamtan ang kaharian ng langit?
Hinahanap niya ang mahalagang bagay. Ang mahalagang bagay ayon sa Panginoon ay yung sundin ang kanyang kalooban. At ang kanyang kalooban, ito ang magbibigay sa atin ng, ng daan upang makapunta tayo sa kaharian ng langit na kanyang binabanggit na mas mahalaga pa kaysa mamahaling perlas. Kaya hindi basta-basta, mga kaibigan at mga kababayan, ang pagpunta sa langit. Hindi basta-basta na ang tao pagmamatay ay mapunta agad sa langit na wala siyang ginagawa, wala siyang uh, ipinagbibili sa kanyang sarili. Anong mga dapat natin ipagbili o mawala sa ating sarili para makamtan natin ang buhay na walang hanggan o ang kaharian ng langit? Yun ay ang mga bagay na nandito sa sanlibutan, na kung saan mas inuuna ng mga tao kaysa mahalagang bagay sa kaharian ng langit. At ang mga bagay na sinasabi ng Panginoon sa kaharian ng langit, yung parang mahalagang perlas, yun ang dapat nating hanapin. Hanapin natin. Ano yung paghahanap na yon? Minsan mahirap maghanap. Pero once na ikaw ay makarinig ng salita ng Panginoon, lalo na kung binabasa mo ang banal na kasulatan, yun ay mahalaga para sa Panginoon upang ikaw ay matag, makatagpo o matagpuan mo ang perlas na mas mahalaga kaysa mga perlas dito sa sanlibutan. Yun ay ang kaharian ng langit. Napaka-importante sa isang tao, mga kaibigan at mga kababayan, na pahalagahan natin ang kaharian ng langit, sapagkat dito sa sanlibutan, ang lahat ay lumilipas. Kaya ang pakikinig at pagbabasa ng banal na kasulatan, yun ay paraan ng paghahanap ng perlas, at kung iyong mahanap, iyong matagpuan, huwag mo nang pakawalan. Huwag mo nang iwala. Ang mabuti, yung inyong tinatangkilik na makasanlibutang mga bagay. Ano yung mga makasanglibutang mga bagay? Yung ating hilig dito sa sanglibutan, yung ating uh, mga layaw dito sa sanlibutan, kasama ang mga masasamang bisyo, masasamang ugali, at masasamang mga hangarin, ay ating iwaksi. Ipagbili natin, iwanan natin, at ating hanapin at bilhin ang perlas na walang iba kundi ang kaharian ng langit.
Sa pamamagitan ng ating pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon sa buong puso at buong pag-isip at ang buong kalakasan natin. Magandang araw sa ating lahat. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Yahshua Messiah.